<laughs> Ang sarap ng buhay ng lablab ni Mama. Mm, sarap ng buhay, oh. <laughs> Ang sarap ng buhay. Uy, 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 uy. Ang sarap ng buhay, oh. Mm, mm. Nakaunan pa sa mga legs ni Mama. Mm. <laughs> Ang sarap po ng buhay ni Maya po. Pa-chill-chill lang po siya, oh. Pa-chill-chill lang. Pa-chill-chill lang tanta ni Mama. Pa-chill-chill. Oh, yan. Ay, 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 ay. Tingnan niyo po, tingnan niyo po. Ay, ay, ay. Galing naman ang lablab ni Mama. Hmm, napagod siya sa kanyang ano, play-play. Pagod sa play-play niya, oh. Mm, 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 mm. Mm, pagod sa play-play, kaya ayan. Mm, iga, iga na. Uy, uy, uy. Iga, iga lang. Iga, lablab. Ay, ay. Mm, saan ka pupunta? Mm, natin. Halika dito kay Mama. I-kiss mo si Mama, dali. Halika dito. Halika dito, Mama, dali. Dali. Dali, Mama. Butan ka na, butan to. Ay, lablab ni Mama. Love you, I love you, I love you. Kiss Mama. Ay, ay, ay. Ay, paliguan kita. Sige ka. Tingnan mo, oh. Tingnan niyo po, oh. Oy, saan ka pupunta? <laughs> Maghanap. Ay. Kita na naman yung basahan, oh. Doon ka, kay matamaan mo si Mama. Magwawasiwas ka na naman ng basahan. Doon ka, doon, doon. Doon ka, matamaan mo si Mama. Nako. Doon ka na. Doon ka sa malayo. Dali. Doon ka, matamaan mo nga si Mama. Minsan mo na ako mata. Aray! Mm, tingnan niyo po. Mm, mm. Nagagawa nito. Mm, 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 mm. Ah! Huwag mong idamay si Mama, ha? Mm, tingnan niyo po ang ginawa niya. Oh. Aray ko, aray ko. Maya? O, kunin mo yan, oh. Tingnan mo, tingnan mo. Mm. Mm. Sige, sige. Wala ka dyan, tulog si Mama.